Good morning mga par. May bagong daanan po sa tawid ng ah, San Roque Bridge. Tara! So ayan par, nandito na tayo sa bagong daanan.
Oh my God.
Ayan, motor lang po ang pwedeng dumaan.
No, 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 no.
Medyo makitid pero pwede na rin.
No, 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 no.
Passable naman siya. Pwede nang pagtiisan as for now.
Oh yeah.
So yun lang mga par. Uh, diretsuhan nyo lang tong kalsada na to. At ah, lalabas kayo dun sa may five star na chicken.
What?
Marami lang nga pong humps dito pero okay na rin. At least ah, mabilis makapag ah, biyahe.